Uy, pinapasyal ka rito.
Ito pre, may delivery kasi ako dyan sa Don Mariano.
Dito lang, dito lang.
Oo, naalala kita. Sakto-sakto.
Kaya, dapat daan ka.
Oh, makadaan mo na kay paring Panday.
Oo, tama. Eh, ano, anong plano? Gusto bang minom o ano?
Hindi muna, eh. Mamaya-maya, uwi na rin kasi ako eh. Eh, nagpapalipas lang ako ng oras para...
Legit, legit. Legit. Ano ang motor? Kasi punta akong kanto eh.
Meron ka ng motor? Hindi, wala. Ano yung motor ko? Walang gasolina yun. Baka hindi ka makaabot. Hindi marating.
Oy, idol.
Ay,
Reggie, pare ko si Reggie.
Ay, sir.
Ano motor? Ano motor?
Hindi, hindi. Ano yun?
Sige na, sa kanto lang ako pupunta.
Ano nga yung motor na yun? Wala kang gasolina, baka hindi ka umabot.
Hindi ko tropa ko, sundin ko lang. Ito na yung motor ko.
Ito, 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 ito. Ayun.
Ano?
Ito na. Oh. Pabilis ka naman yata eh.
Sige, sige.
May time ka dyan.
Ha?
Sige, bahala ka.
Saglit lang, saglit lang. Saan yung motor mo, ya?
Ayun.
Ha?
Oh, yun oh. Yan, kung mo tanggalin yung ano, yung box, okay na yan.
Ito lang, sa kanto.
Oo. Sige. Ayun nga pre, kaya ako napunta rin nga pala dito.
Pinayagan mo hiramin ni Reggie yung motor ni parang Alvin.
Magandang loob siya eh. Bakit? Nga ako lang na ano eh.
Pare, ano yun eh, nangangahoy ng ano yun. Marami ng, kahit ka bisikleta eh, tinatanggalan ng gulong ng pagbalik, kawawa yung mga hinihiraman nun eh. Ba't hindi mo man lang sinabi sa kanya?
Hindi, nag-uusap pa lang kami. Basta na lang inimiksena siya meron ng motor. Hindi na kami niya yung sarili niyang motor. Hindi ko naman siya napigilan.
Baka mamaya, tirahin tayo dun. Mambira ka.
Pare, kumpare mo yata eh.
Birador pa naman yun. Oo, kumpare ko yun. Ano, hindi ko nga ano yung kumpare, naawa rin ako kasi siya, lilit pa ng mga anak nun. Kaya lang, konting hiram, konting ano, eh, di ko mapayag talaga yung motor ko kasi gano'n na talaga trabaho yun. Huh? Basang-basa na namin yun eh.
Pinapakinggan ko nga ako, kaya gusto ko magsalita na eh, kasi kaya lang na ano eh, tabla eh.
Pre, kinakabahan ako. Baka mamaya, kaya ako napunta rito. Hindi ko alam dito.
Awayin pa kasi ako, baka sabihin, napakadam. Eh, nag-recommenda siya, nirecommenda niya yung sarili niyang motor.
Hindi kasi,
Siyempre, eh, inabot naman niya kaysa,
kaya mo kasi kumpare mo eh.
Oo, kumpare ko.
Pero hintayin na lang natin, baka mamaya, ano, saan daw pupunta?
Sa kanto daw, eh, hindi naman niya muna tinanong kung anong istorya eh. Basta nag-usap lang kami, biglang dumating.
Tara, dumating na ba? Umulan eh.
Ay, oo nga pala. Sige, sige, sige. Wala pa ba?
Ay, kaya,
Wala pa, sabi sa'yo. Ay, wala oh.
Salamat, ha, salamat.
Bumalik.
Kinarada sa may gilid.
Bumalik, oh, bumalik.
Kaya lang,
Okay.
Sige, salamat.
Nasaan yung motor niya?
Hindi, sa may gilid, kinarada ko na lang.
Kompleto ba? Nandito ba?
Wala, wala kayo, bigla kayo wala eh.
Hindi, wala sa ulan dito kanina. Punta kami
Sige, salamat, salamat.
Sige, salamat, salamat. Sige, sige, sige.
Sige,
Uwi na ako, makauwi na
Tara, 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 tara.
Sige.
Hatid ka na namin, pre.
Sige, salamat, tara.
Parang yung ano, pare.
O, ano nangyari, pre?
No! God, please, no!
Yan, sinasabi ko sa'yo, Panday, kita mo. Hindi nga niya tinanggal yung box. Pero tingnan mo naman, wala nang gulong, wala nang mga manubela.
No!
Manubela na lang, oh.
Sasabi ko sa inyo eh.
Warak-warak na, oh.
Hanap buhay ko to eh.
Ito pa yung ibang mga pyesa, pare, oh. Yan ang sinasabi ko sa'yo, Panday. Pinapahiram mo kasi yung ano ni parang Alvin, eh. Paano ngayon yan uuwi?
Yan, pinangunan pa ako uuwi, oh.
Hindi kasi siya nag-recommenda sa sarili niya, nirecommenda niya.
Wala nang gulong.
Talaga si Talaga, birador talaga si Reggie talaga.
Anong gagawin natin ito?
Kunin mo nga yung gulong doon. Kunin mo yung gulong Doon! Para ilang kapit natin dito.
Wala na akong service yung pauwi, pre. Paano to?
Ako na, ako na, ako na.
Ano ba naman buhay?
Eh, pasensya na kasi nagulat din ako kanina, biglang dumating eh. Rekomenda mo pa yung motor.
Eh, pare, di ko naman alam yung ano din dito eh.
Kapit nyo, kapit nyo. Ako na kumuha na ito ha.
Oo, ayan, ayan.
Kapit nyo.
Ayan, ayan ang gulong.
Oh.
Nagbigay mo ba kayo, pre?
Oo, Toyota yan. Saka isang Yokohama.
Ayun.
Iwanan ko na kayo ha. Bahala na kayo dyan. Kailangan magkapit.
Ano? Kaya mo na yan. Eh, ano mo na, i-tornilyo mo na lang muna yan.